Ano daw ba yung VTEC, MIVEC, VVT, VVL at iba pang mga may letter V sa mga sasakyan pagka nakikita nila yung makina? Yan po ay yung tawag ng mga car companies sa makina nila na mayroong variable timing system. May kanya-kanya po silang tawag dyan kasi magkakaiba rin po sila ng style kung papaano yan ini-execute. Pero basically, isa lang po ang goal niyan. At yan po ay ang bigyan ng variation yung timing ng paggalaw ng mga valves sa isang makina. So ang tanong din po nila sa akin, bakit daw po may ganyan? Mas malakas daw ba or mas matulin or mas matipid? Kaya ipapaliwanag ko po yan, pero ang gagamitin po nating illustration ay yung sa VTEC. Kasi guys, yan po yung arguably pinakasikat na variable timing. At saka guys, ito yung pinakasimple para mas madaling ipaliwanag. Matagal na po ang konsepto ng variable valve timing. Actually, in 1903 pa lang ay mayroon na pong ganyan. At yan po ay unang ginamit sa Cadillac Runabout. Pero dahil 19 kopong-kopong pa po yun, ay wala pa pong computer noon ang mga makina o wala pang ECU. Kaya hindi pa po ito ganoon kaganda. Pero nung late 80s ay sumikat po ito dahil kay Mr. Ikuo Kajitani na nag-develop ng tinatawag nilang VTEC sa Honda. Pero sa motor na Honda CBR 400 po ito unang inilagay. Tapos sumunod po itong ikinabit sa Honda Integra na 1989. Ang ibig sabihin po ng VTEC ay Variable Valve Timing and Lift Electronic Control. Pinaiksi na lang po nila kasi kung kukumpletuhin nila yung acronym magiging VVTalic yan. Kaya tinawag na lang nila ang VTEC. Ang pinaka-purpose po kasi nitong VTEC ay gawing matipid yung makina sa fuel consumption pero at the same time malakas. Alam nyo kasi guys, before na ma-develop ito ni Mr. Kajitani, ang mga makina po kasi noon ay matipid nga sa gasolina, kaya lang mahina or kulang sa power. Kung gusto mo naman ng powerful na makina, lakas naman kumain ng fuel. So, yan po ang naging trabaho ng VTEC, yung pagsamahin yung matipid na pero malakas. Ganito po ang nangyayari sa loob ng makina ng VTEC para mas maintindihan nyo. Sa top part po ng makina natin ay mayroong tinatawag na cylinder head. Pagkatapos nakapatong po dyan sa cylinder head ay ang camshaft. Ang trabaho po nitong camshaft ay umikot. At sa pag-ikot po nito ay kasabay niya ring umiikot yung mga tinatawag na lobes.
Tapos yung mga lobes po na ito na korting itlog, every time na iikot yan ay napapagalaw niya yung rocker arm sa ilalim, kasabay ng paggalaw ng rocker arm ay gumagalaw din yung mga valves. Mahalaga po kasi yung paggalaw ng valves kasi yan po ang nagkokontrol ng pagpasok at saka paglabas ng hangin sa isang makina. Mahalaga po yung amount ng hangin na papasok sa loob ng makina. Kasi guys, kung kaunti lang yung hangin na papasok, kaunti lang din ang pwedeng sunugin na fuel. Kahit po tambakan natin ng fuel ang loob ng isang makina, kung kaunti lang ang hangin na maipapasok, hindi po yan magliliyab ng maganda. So yung mga makina noon na pagka gusto mong matipid, ang lobes po niyan ay maliliit. Para pag-ikot po niyan, maliit lang din yung galaw ng valves. Kaunti lang ang papasok na hangin, so tutumbasan lang din po yan ng kaunting fuel para makagawa ng power. Kaya nga lang, dun sa mga naghahanap ng mas malakas-lakas ay hindi po yan sasapat. So kung mas malaki po yung lobes ng isang camshaft, mas malaki din po yung ikikilos ng rocker arm at saka ng valve, mas marami yung makakapasok na hangin. Kaya lang, kahit na mabagal ka lang mag-drive dahil malaki yung lobes, maraming pumapasok na hangin, tinutumbasan din yan ng maraming fuel. Kaya malakas ang fuel consumption. So itong si Mr. Kajitani, nag-isip po siya ng paraan na ang camshaft ay lagyan ng maliit na lobes tapos meron ding malaking lobes. Ang ordinaryong camshaft po ay ganito ang itsura. Ang camshaft naman po ng VTEC ay ganito ang itsura. So mapapansin nyo po sa camshaft ng VTEC ay magkakatabi ang tatlong lobes. May dalawang lobes na mas maliit, tapos may isang lobe na mas malaki na nakalagay sa gitna. Sa ilalim po ng mga lobes na yan ay mayroong rocker arm. Mapapansin nyo na yung rocker arm na katapat ng lobe na malaki ay walang tinatamaang valve. So kahit umikot po ng umikot siyang camshaft na yan, ang gumagana lang po talaga dyan ay yung dalawang lobes na maliit. Yan po ay kung mabagal pa ang andar nyo. Pero once na diniinan nyo na yung gas pedal at na-detect ng ECU na gusto nyo nang tumulin, meron pong ma-activate na locking pin. At kapag na-activate po yung pin na yan, magduduktong-duktong sila. At once na magkakaduktong na po yung mga rocker arm na yan, ang gagana na po dyan ay yung mas malaking lobe. So magiging mas malaki na po ang galaw ng rocker arm, mas magiging malaki na rin po yung play ng mga valves. Mas marami na po makakapasok na hangin. Tapos ang gagawin ng ECU, madidetect niya na maraming pumasok na hangin, tutumbasan niya ngayon yan ng sapat na fuel para makakreate ng mas malakas na power. Kaya noong unang labas po niyan ay maraming manghang-mangha po dyan kasi habang papatulin po yung minamaneho nilang Honda ay biglang magkikick in yung VTEC. Ramdam na ramdam talaga nila yung power na ibinibigay nito.
At once na bumagal ka na uli, magdi-disengage po syempre ulit yung hydraulic pin. Kaya ang gagana na po uli ay yung mga maliliit na lobes, babalik sa regular na andar yung makina. So in short, ang VTEC or yung mga variable timing na makina ay binibigyan niya lang ng extra power yung makina once na kailangan mo na ito. Hindi katulad ng ordinaryong makina, naka-stack ka lang sa maliit na lobes na matipid nga kaya lang bitin sa power. Or mas malaki yung lobes ng camshaft pero mas malakas naman sa fuel. Ngayon guys, ito pong pinaliwanag kong VTEC, yan po yung paraan ng Honda. Iba naman po yung style ng MIVEC sa Mitsubishi, VVT sa Toyota, tsaka VVL sa Nissan,
CVVT sa Hyundai at marami pang iba.
Iba-iba po sila ng style kung papaano yan na-achieve na magkaroon ng variable timing. Pero basically, yun po ang goal. Kaya yan po yung dahilan na kapag naka-variable timing ang isang makina, ay mas malakas po yan kaysa dun sa regular na makina na walang variable timing. So guys, I hope na naipaliwanag ko ng maayos at sana naintindihan nyo. Huwag nyo po sanang kakalimutan mag-like pagkatapos doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, pakipindot nyo na po yung subscribe button pati na yung notification bell. Muli, ito po si Kuya Mikmik na nagsasabing, palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!